Balik-normal na ang sitwasyon sa Davao City matapos tumama ang malakas na lindol kagabi. Wala namang nasawi o nasaktan pero may mga istrukturang napinsala. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Nagkalat sa sahig ang mga basag-basag na paninda sa convenience store na ito sa Santa Maria, Davao Occidental matapos yumanig ang magnitude six point four na lindol kagabi. Sa kuhang ito naman ng C C T V, kitang nagpulasan ng mga tao palabas ng isang vocational school sa Davao City nang tumama ang lindol. Ang mga bakal naman sa itinatayong gusaling ito sa Quimbo Boulevard, nagsayawan din kasabay ng katabing poste at cable. Sa lakas ng pagyanig, napalabas na rin tuloy ang mga empleyado at namamasyal sa isang mall. Ayon sa PHIVOLCS, natagpuan ang epicenter ng lindol sa munisipalidad ng Sarangani sa Davao Occidental. Kaya umabot ng intensity three ang naramdamang pagyanig sa Davao City. Pero kanina, halos business as usual na ang mga residente sa lungsod. Bukod sa dalawang malalaking pribadong eskwelahan, hindi na nagsuspendi ng klase ang Davao City L G U ngayong araw. Pero sa overpass na ito sa Barangay Matina Crossing, bakas ang tinamong crack dahil sa pagyanig. Kinordonan muna ito at hindi na pinadaanan sa mga pedestrian.
Yung nakita ang cracks natin na found dito sa site is dito sa walls lang. So which is not uh, concerned naman in main structural members. So pero i-validate muna natin para for the safety of the people naman.
Sa Davao Occidental naman, suspendido ngayong araw ang pasok sa lahat ng pribado at pampublikong opisina. Ganun din sa lahat ng antas ng paaralan habang nagsasagawa ng assessment sa mga gusali ang L G U. Pero ayon sa Office of Civil Defense Region eleven, wala masyadong malaking epekto ang lindol sa infrastruktura sa rehiyon.
The reported na uh, damages were very minimal, no? Like uh, minor structures sa eskwelahan, sa uh, daanan ng tao, at sa may mga tindahan, at walang namatay. What is good is walang reported namatay.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.